Good morning kahigala. So ito na naman. Labas na naman tayo at puntahan ang ating mga koi. Yan mga kahigala, lumabas ako kaagad niyan kasi hindi ko napansin brownout pala. Mag-isang oras na palang walang kuryente. Kaya ayan, dali-dali kong tiningnan ang aking mga alaga. Tapos nilagyan ko kaagad yung tubig yung aking ginawang D I Y na oxygen para sa aking mga koi. Yung container na yan, may hose yan, pababa. May harang ang dulo. Pag napuno ng tubig ang container ay tatanggalin ko yung, uh, lock niya sa dulo ng hose para umagos yung tubig dyan at parang oxygen na rin. So yan ang ginawa ko guys kasi ayaw ko na maulit dati nung nangyari na nawalan tayo ng isang alagang koi. Sayang yun. Butterfly pa naman yun ang nawala dahil sa brownout na hindi ko pinansin, na akala ko lang na kakayanin ng aking alagang koi yung brownout na yun. Kasi marami na kasing brownout ang dumating ay kaya naman nila kahit wala akong D I Y na oxygen. Pero ngayon yung sunod-sunod na ulan ay parang nangihina sila at kung kunting brownout lang ay madali silang manghina at madali silang, uh, maghanap ng hangin or lumanghap. Kaya ayan, simula, simula nung nawala yung isa kong, uh, butterfly koi ay ayan na, ginawan ko na sila ng D I Y na oxygen. Ayan, puno na. Tapos pagkapuno, tiningnan ko muna yung aking tub kasi maraming nakalutang na dumi. Kahapon pa yan hindi ko nalinisan kasi gawa na rin ng maraming, uh, trabaho. Kaya ayan, tinatanggal ko muna yung mga dumi nila na lumulutang at bago ko sila papakainin mamaya. Pero reminders lang mga kakoy o regala na kapag umuulan, huwag nyo munang pagkakainin ng marami kasi yung tubig ay maasid gawa ng ulan. Kaya yan lang guys, maraming salamat sa panonood. God bless you all.